Sa panahon natin ngayon kung saan ang politika ay puno ng mga pansariling interes, kasinungalingan at paninira, ay bihira na lamang ang mga lingkod bayan na may matibay na paninindigan, integridad, at malasakit sa sambayanan. Isa sa mga natatanging tao na hindi natatakot tumindig para sa katwiran, walang iba kundi si Congressman Attorney Rodante Marcoleta. Ngunit sa kabila ng kanyang mga nagawa, patuloy siyang binabatikos ng kanyang mga kritiko. Tinatawag siyang pro-China dahil sa mga revelasyon nito ukol sa exclusive economic zone sa South China Sea, kung saan ito ay tinawag ng ating pamahalaan na West Philippine Sea at di umano'y naging traidor ng bayan. Matatanda ang nagkaroon ng mainit na diskusyon sina Commodore Tarriela at Congressman Marcoleta sa isang hearing sa Kamara kung saan tinalakay sa hearing ang mga naging pahayag nilang dalawa at pinabubulaanan ng isa ang bintang na pagiging pro-China. Malinaw ding naipaliwanag ng mabuting congressman ang posisyon nito sa nasabing usapin at nailatag ang mga konkretong basihan, kagaya na lamang ng pagpaparehistro ng pangalan ng West Philippine Sea sa I H O or International Hydrographic Organization upang i-recognize ito ng buong mundo. Sa puntong ito ay maitatanong natin, may katotohanan nga ba ang mga akusasyon at mga bintang na ito laban sa mabuting congressman? Sa araw na ito ay tatalakayin natin iyan kung bakit kailangan natin ang isang kagaya niya na makapasok sa Senado. Kikilatisin din natin kung ano-ano ang mga kalidad ng serbisyo publiko na kanyang naiambag at papaano niya naipaglaban ang katotohanan sa kabila ng mga kontrobersyang binabato sa kanya. Kaya naman stay tuned at panoorin mo ito hanggang sa huli.
Itong tatlong bahagi na ito, ito yung ating maritime rights.
Mm. Mm.
Ito yung sinaklaw nila, ito yung West Philippine Sea, sabi niya.
Ah, yung lahat.
So, alam mo, kahit na hindi mo pa sabihin West Philippine, atin talaga yon.
Mm.
Iyan po ay nakasulat sa, um, sa mga treaty na ating pong pinirmahan, kung tawagin ay UNCLOS.
Mhm.
United Nations Convention on the Law of the Sea.
Mm.
So meron tayong twelve miles territorial sea, meron tayong twelve no, uh, continental shelf, exclusive economic zone.
Mm. Oo.
Atin yun.
Malawak, oho.
Now, sa lahat po ng nakikinig, tandaan po ninyo, atin po lahat yun.
Mm.
Kahit ano pong mangyari, hanggang sa huling patak ng ating dugo, ilalaban po natin yan.
Mm. Mhm.
Ang sinabi ko lamang po, nung pinangalanan po yun ng West Philippine Sea, eh tayo lang pong gumawa nun eh.
Mhm.
Halimbawa, ginugel nung halimbawa, ano ba pinag-aawayan ng mga Pilipino tsaka na ginugel niya?
Mm.
Hinahanap niya sa yung West Philippine, hindi niya makikita eh.
Mm.
South China Sea, sino pinagtatawanan tayo? Hindi na po natin kailangang pangalanan, atin po talaga, uulitin ko po yun.
Mm.
Hin- kahit na po hindi natin pangalanan, atin po talaga yan at huwag nating isusurrender yan. Huwag po niyo sasabihin na ako'y traitor.
Mm.
Nilagyan lang po natin ng pangalan. Sinasabi ko, hindi na po kailangan sapagkat wala po, hindi kinikilala. Dapat pinarehistro natin doon sa mga international organization na silang gumagawa ng mga pangalan ng karagatan.
Ano ang mahahalagang bagay ang naiambag ni Marcoleta sa publiko? Si Congressman Rodante Marcoleta ay isang mambabatas na kilala sa kanyang pagiging matapang, determinado at maprinsipyong panunungkulan. Sa loob ng kanyang termino bilang isang kongresista, naging aktibo siya sa pagsusulong ng mga batas na naglalayong protektahan ang mga mamamayang Pilipino laban sa pang-abuso, katiwalian at maling sistema ng gobyerno. Narito ang ilan sa mga nagawa niya para sa kapakanan ng taong bayan. Una, pagsusulong sa makatotohanang batas at pagtindig sa prinsipyo ng katarungan. Kilala si Congressman Marcoleta bilang isa sa mga mambabatas na hindi natatakot na labanan ng mga malalaking puwersa kahit na ito ay hindi popular sa masa. Isa sa pinakamatinding isyu na kanyang hinarap ay ang kanyang matatag na pagtutol sa pagbibigay ng prangkisa sa A B S C B N dahil sa mga paglabag nito sa batas gaya ng tax evasion at illegal ownership structures. Ipinakita niya na ang batas ay dapat ipatupad ng pantay-pantay, hindi dahil lamang sa impluwensya ng isang malakas na media network. Ikalawa, proteksyon sa pondo ng bayan at pagsugpo sa korupsyon.
Isa sa kanyang mga pangunahing adbokasiya ay ang transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng gobyerno. Palagi niyang binubusisi ang mga budget proposals at tinututulan niya ang mga proyektong may bahid ng katiwalian o walang malinaw na benepisyo sa publiko. Bilang mambabatas, siya ay masigasig sa pagsuporta sa mga batas na magpapalakas ng auditing system sa pamahalaan upang matiyak na walang sinasayang o ninanakaw na pera ng taong bayan. Ikatlo, pagtutulak ng libreng edukasyon at mas malawak na akses sa serbisyong pangkalusugan. Isa siya sa mga nagsulong ng mas malaking pondo para sa libreng edukasyon sa pampublikong paaralan at state universities. Ipinaglalaban niya ang mas maraming scholarship programs para sa mahihirap, ngunit matatalinong estudyante. Aktibo rin siyang sumusuporta sa mga reforma sa healthcare system na nasa ilalim ng batas na Magna Carta to the Poor. Ikaapat, pagtataguyod ng mas matatag na pambansang seguridad at depensa. Madalas siyang nadadawit sa kontrobersya dahil sa isyu ng di umano'y pro-China stance nito. Ngunit malinaw ang kanyang posisyon. Ang Pilipinas ay dapat magkaroon ng balanseng diplomasya upang maprotektahan ang interes ng bansa. Naniniwala siya na sa halip na direktang komprontasyon, mas dapat iprioridad ang negosasyon, strategic diplomacy, at military modernization ng sarili nating pambansang lakas ng Pilipinas at Philippine Coast Guard upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa ating bansa. Kaya ang paratang na pro-China di umano si Congressman Marcoleta ay isang perception lamang ng mga taong hindi pabor sa mga pahayag nito. Gaano katatag ang paninindigan ni Marcoleta na ipinaglalaban ng tama? Isa sa mga dahilan kung bakit maraming bumabatikos kay Marcoleta ay dahil hindi siya natatakot na tumindig laban sa malalakas na institusyon at individual. Noong kinontra niya ang A B S C B N franchise renewal, marami ang nagalit sa kanya. Ngunit naninindigan siya na walang espesyal na pribilehiyo ang kahit sinong kumpanya na lumabag sa batas. Hindi siya nagpapadala sa mga emosyon o popular na opinyon. Mas mahalaga sa kanya ang tamang pagpapatupad ng batas. Hindi rin siya natatakot harapin ang kritisismo. Dahil sa kanyang malapit na kaugnayan sa mga Duterte, madalas siyang binabansagan ng puppet ng dating administrasyon.
Ngunit sa kabila ng akusasyong ito, nananatili siyang may sariling paninindigan pagdating sa mga mahalagang issue. Halimbawa, kahit malapit siya sa Duterte administration, hindi siya bulag na sumusuporta sa lahat ng polisiya nito. Mas pinapahalagahan niya ang integridad kaysa sa popularidad. Sa halip na sumunod sa agos ng politika, pinipili niyang manindigan para sa tama, kahit pa ito ay hindi popular na opinyon. Para kay Marcoleta, ang pagiging lingkod bayan ay hindi tungkol sa pagiging sikat, kundi tungkol sa pagsisigurong tama at patas ang pagpapatakbo ng gobyerno. Ano ang magagawa niya sa Senado para sa kapakanan ng buong bansa? Kung maluluklok si Marcoleta sa Senado, maraming batas ang kanyang maisusulong upang mapabuti ang pamahalaan at mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga Pilipino. Una na nga rito ay ang mas mahigpit na anti-corruption laws. Magsusulong siya ng mas malakas na batas upang mas mabilis ang investigasyon at pag-usig sa mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa katiwalian. Pangalawa, pagsasaayos ng public utilities at infrastructure development. Mas palalakasin niya ang batas ukol sa pagtatatag ng mas maayos na public transportation system at mas efficient power supply upang mas mapababa ang presyo ng kuryente. Ikatlo, pagpapalakas ng defense at national security. Sisiguraduhin niya na ang pondo ng bansa ay gagamitin sa military modernization at intelligence capabilities upang masiguro ang seguridad ng Pilipinas laban sa anumang banta, mapa-external man o internal. Ikaapat, reforma sa media at press freedom. Sa kabila ng akusasyong nais niyang supilin ng media, nais lang niyang tiyakin na ang lahat ng media organizations ay sumusunod sa batas at hindi ginagamit para sa political propaganda. Bakit kailangan natin si Marcoleta sa pamahalaan? Sa isang gobyerno kung saan madalas manaig ang popularidad at pansariling interes, kailangan natin ng isang leader na may matibay na paninindigan sa tama at sa prinsipyo ng batas. Si Congressman Attorney Rodante Marcoleta ay isang leader na hindi natatakot sa kontrobersya, hindi nagpapadala sa media manipulation, at may malinaw na direksyon sa kanyang paglilingkod sa bayan. Bagamat marami siyang kritiko, hindi maitatanggi na isa siya sa pinaka-epektibong tagapagtanggol ng interes ng publiko. Kung nais natin ng isang gobyernong matapat, walang bahid ng korupsyon at may matatag na liderato, si Congressman Marcoleta ay isang mambabatas na dapat natin bigyang pansin at pag-isipan bilang isa sa mga susunod na haligi ng Senado ngayong darating na eleksyon twenty twenty-five. Maraming salamat at naway magsilbing gabay sa atin ang talakayang ito sa ating patuloy na paghahanap ng tamang landas para sa ating bayan. Tandaan, ang ating mga boto ay napakahalaga para sa pagbabago ng ating bansang minamahal.